Gumaganda ang paligid.
Matapos ngang magawa ni Betsy ang lahat-lahat, kung saan pinalitan na nga niya ang lahat ng gamit na naroon sa loob ng bahay, kahit na ang katotohanan ay wala pa naman talaga siyang karapatan doon sapagkat ang bahay na iyon ay bahay pa nila Minda. Kaya naman na biglang nasaktan itong si Jenna matapos pa bigla-bigla ang kanyang desisyon na palitan ang mga gamit nito at ibahin na nga ang estilo nito. Maging itong si Robert ay nabigla sa desisyon nga hindi pa nga nakamove on ang mag-ama sa ginawa nga ni Betsy kung saan ikinaskas nilang ikinaskas ang credit card nga nitong si Robert na umabot pa nga ng almost seven hundred thousand ang naturang bill nito. Napakagastos nga nitong si Betsy. Kaya naman nang makwento nga ni Jenna ito kay Gerald, hindi na nga siya nagtataka sapagkat nung sila pa nga ay ganun-ganun kung humawak ng pera itong si Betsy, wala itong pakialam, lalong-lalo na at hindi naman niya ito pinaghirapan. Kaya naman, to the rescue na nga itong si uh, Gerald. Kailangan ay may gagawin silang aksyon, kundi magugulat na lamang sila. Gigising na lamang sila isang araw, wala nang matitira sa kayamanan ng kanyang ama, maging siya ay mauubusan sapagkat ganun ang pag-uugali nga nitong si Betsy. Hindi ito mapapakinabangan sa negosyo, wala itong alam kundi party going lang ang gusto nito, magwalwal at magwaldas lamang ng pera. Kaya naman malaki ang pangamba nga nitong si Gerald. Kaya dumating na nga sa punto na kinumpronta niyang mag-ina. Hindi nila dapat gawin ang bagay kung saan magtandem pa nga silang dalawa. Nahuthutan nga ng pera itong si Robert. Ngunit kahit harap-harapan na nga ang lahat ay hindi pa rin naamin ang mga ito. Agad sinabi ni Gerald na huwag silang magmaang-maangan dahil sa loob ng bahay na yun, higit sa kanilang apat, walang ibang nakakakilala sa tunay nilang mga karakas kundi itong si Gerald. Dahil ganun na gin- ganun ang ginagawa nga ni Betsy nung sila pa nga ang magjowa. Hindi ito tumigil sa kahuthot. Malamang ganun din ang gagawin niya dito nga kay Robert, lalong-lalo na at meron na nga siyang papel. Kaya naman itong si Gerald ay nagbigay ng babala at banta sa mag-ina na sa oras na mangyari na sa kanilang ginagawa ay masasaktan na nga ang kanyang ama na si Robert maging ang kanyang asawa na si Jenna at madadamay pa nga ang kanyang anak na si Mindy, ay hindi na nga siya magdadalawang isip na ilagay at ibalik sa kalalagihan ang mag-inang si Betsy at itong si Aling Susan.